Mga kasari, ayan, kararating ko lang galing ng palengke. Ngayon ay um, April ten, ayan. Ayan, at meron akong ano, tatang, tatanggalin dito na naman kasi meron na namang ano, merong mga langgam. Napansin ko kanina, sabi ko, ano ba naman yan? Ano kaya nilalanggam dito, mga kape ko? Ayan, merong langgam na gumagapang. Tatanggalin ko yung mga kape. Buti kaunti lang yung mga kape ko dito. Tatanggalin ko muna. Ayan, o. Oh. Ayan mga kasari, bago ko ayusin yung mga pinamili ko ngayon is tanggalin ko muna yung mga ano na yun, mga mga ano, mga mga kape. Ayan. Sabi ko, bakit yung saging na binili ko is wala man lang kalasa-lasa, ibang lasa. Lakatan siya, iba siyang la, ibang lasa. Ayan. Ayan mga kasari, umpisahan ko nang ayusin yung mga ibang mga ibang ano, pinamili ko. Ayan, six thirteen p m nasa palengke ako <laughs> ng gabi na. Ayan. Ah, April ten. Ay, yung mga pinamili ko. Ayusin ko na yung mga iba kasi uh, para ano, para matapos. Pero, yung mga isa, cellphone ko. Pero, yung isasabit ko is, anong tawag dito? Hindi muna ako magsasabit. Baka bukas na ng umaga. Bawasan ko lang itong mga, ay, ito. Konti lang naman to. Wait lang. Ayan. Sayang ang straw eh. <laughs> Lagi namin kailangan yung straw. Lagi namin kailangan uh, araw-araw. Ayan, teka lang. Ayan, nahila ko na. Ayan, may tumatahol na aso. Ayan, mga chichirya ulit. Kasi yung mga nabiling chichirya dyan is papalitan lang natin. Di ba nung nakaraan? Ayan na lang yung chichirya ko. Ayan na lang. Ayan, Mang Juan. Unti-unti ko na itong mga chichirya kasi ang tawag dito. Madali lang isabit. Bubutasan ko pa, lalagyan ko pa ng presyo.
Ayan, mga bulak kasi. Buti na lang nakita ko yung bulak kasi wala na nga pala akong bulak. Nakaraan may bumibili ng bulak is wala na. Paglingon ko, nakita ko yung bulak. <laughs> Sabi ko, ay bulak pala. Ayan. Ayan mga kasari. Ito lang naman binili ko, kaunti lang. Ayan, mga shampoo. Wala pa rin ano, wala pa rin Sunsilk na pink, tsaka green, at tsaka yung mga conditioner na hinahanap ko. Meron ako mga conditioner na kailangan kunin is hindi ko maano, wala. Wala pa rin sa palengke. Ayan. Gatas. Mga mabili sa umaga. Ayan. Ito lang yung binili natin. Kape. Ayan, may tumatahol yung aso. Nakakaano naman. Pagka kumakain na sila, kung tumatahol yung aso. Eh, umaano yung video ko. Ayan, mantika ulit. Bumili ako. Ito yung tig forty-five. I-check ko kung forty, pwede pa rin forty-five yan. Kasi tumaas ang mantika ngayon eh. Yung iba. Hindi ko alam kung naapektuhan yung mga ganyan. Ayan, buti naman. Tsaka, inano niya. Ayan, mga sabon. Tsaka cream silk. Yan na yung cream silk na nakuha ko. Downy. Ayan, buti na lang pinalastik. Binukod na ng ano. Minsan maganda, depende sa bagger yung maanuhan mo eh. Matapatan ng bagger. Yung iba bara-bara lang. Ayan, ayan lang. I-ano ko na yung mga chichirya. Lalagyan ko ng presyo at saka bubutasan ko pa yan. Hello mga kasari. Ayan, kamusta kayo? April eleven na mga kasari. Ayan. nine twenty-five P M na. <laughs> Ayan, tapos na ako mag-ayos ng aking mga pinamili kahapon. Kamusta kayo? Mainit. Sobrang init talaga, no? Parang ano, parang bumabagyo tayo. Bumabagyo ng init. <laughs> Ang tagal pa matapos kasi meron pang May. Ayan, baka matumba yung cellphone ko, naka-charge. Ayan, kamusta kayo? Gagawa pa ako ng yelo. Gagawa na lang ako ng yelo, tapos okay na, magpapahinga na tayo. Sakit ng ulo ko kasi. Ayan.
Sakit sa ulo yung init. Grabe. Matagal-tagal pa matapos ang init kasi mayroon pang May. Ayan, update-update lang tayo mga kasari. Ah, go lang, laban pa rin tayo. Kahit tayo ay binabagyo ng init. Ano? Ayan.